Good morning mga kabakyard, no? Ngayon po, papakita ko sa inyo ngayong umaga yung okra ko po na hinapay ko po siya tsaka pinahiga ko po. Ang purpose po, bakit ko po siya pinahiga, kasi sobra na po siyang taas. Yung okra ko po, 8 months na po siya, no? Ipapakita ko po sa inyo yung okra ko na pinahiga ko po siya, kung gaano po siya kaganda. Ngayon po, titingnan nyo po, no? Ito po yung okra ko po, no? Pinahiga ko po siya, tinalian ko po siya, no? Tinalian ko siya para humapay po siya. Humapay or piniga po, no? Tingnan nyo po kung gaano po siya kaganda. Tumubo po siya, ang dami niyo po tumubo, no? Tingnan nyo po, tumubo po siya. Mas maganda pala po sa okra na hinapay po siya natin at saka pinapahiga po, no? Kasi po, maganda po siya. Ang tubo niya po, pataas. Ang dami po, no? Ito po, tingnan niyo po, ang gaganda po, oh. Ito po, may bunga na po siya. Dahil hinapay ko po. Sayang naman po kasi natin putulin kapag sobrang taas po. Tingnan niyo po kung gaano po siya kataas. Diba, mataas. Mas may mataas pa po dyan. Ngayon po, hinapay ko siya para po hindi siya masyadong mataas. Maabot ko lang po siya. No? Maganda po sa okra, no? Huwag po natin putulin yung dulo, no? Ihapay lang po natin siya, no? Pahiga po natin siya para po mapakinabangan po natin siya. Para kahit na maabuti po siya ng 1 year at least, marami pa pong kayong makukuha sa kanya at maraming sumisibol po, no? Yan yun naman po, no? May mga bunga na po siya ngayon, no? Po. At magandang umaga po ulit po at maraming salamat po, no?